Sana maging masagana, no, para masaya tayo lahat.
Sa papasok na bagong taon, mas maraming Pilipino ang umaasa na gagaan ang buhay kumpara nitong twenty twenty-three. Yan ay ayon sa huling survey na isinagawa ng Publicus Asia ngayong fourth quarter ng taon. sixty-eight percent ng na-survey ay positibo ang sentimiento para sa twenty twenty-four, mas mataas kumpara ng third quarter survey na fifty-nine percent. At ang mga nega, bumaba daw sa thirty-two percent o tatlo sa bawat sampung Pilipino. Yung mga maliit ang kita at walang trabaho ang walang kumpiyansa sa twenty twenty-four.
Hirap ng buhay. Mahirap makaraos.
Trabaho talaga importante.
Parang mas marami pong naghihirap ngayon. Yung iba mas gusto nang nag-abroad kaysa dito sa Pilipinas.
Yan na rin ah.
Kung hihimayin ang datos base sa edad, nagbago ang pananaw ng eighteen to twenty-four years old sa kasalukuyang kalagayan ng bansa o country's current state. Mas dumami ang positibo sa age group na ito. Pero yung mga edad twenty-five to twenty-nine, kumonti ang positibo. Kung base naman sa sweldo o income, mas maraming nega na middle income na botante.
Sa tanda ko na sa <laughs> na buhay na ito, wala, pataas ng pataas. Pahirap ng pahirap.
Sa darating na two thousand twenty-four, parang mahirap ang buhay. Yun, ah, kasi kagaya ngayon, mahal ang bigas.
Mataas ang presyo ng bilihin. Kailangan ng puhunan. Mangutang muna.
Sa Luzon, anim sa bawat sampung Pilipino ang positibo sa patutunguhan o direksyon ng bansa. Gayon din sa Visayas. Pero sa Mindanao, nabawasan ang may magandang pananaw. Isinagawa ang survey noong November twenty-nine hanggang December four. one thousand five hundred ang bilang ng respondents. Sa gitna ng pagsubok at kawalang katiyakan sa haharapin sa twenty twenty-four, ito ang payo ng ilan.
Depende po sa ano ng tao kung masipag siya na magtrabaho, magising sa umaga.
Uunlad naman kung magtutulungan. Kung may sipag ka naman at sa katyaga, marunong kang magtrabaho, talagang gagaan yung buhay mo. Pero kung tamad ka naman, mabigat talaga.
Lois Calderon, C N N Philippines.